Sino ang Romanong sumaksak sa tagiliran ni Jesus? Ayon sa mga ebanghelyo, isang Romanong sundalo ang sumaksak sa tagiliran ni Jesus matapos siyang patayin sa krus. Gayunpaman, hindi binanggit ang pangalan ng sundalong ito sa Biblia. Ang pangyayaring ito ay inilarawan sa Ebanghelyo ni Juan Kapitulo 19 versikulo 31 hanggang 37. Dahil sa araw ng Paskwa iyon, at upang hindi manatili ang mga katawan sa krus sa Sabbath, sapagkat ang Sabbath na iyon ay isang araw na mahalaga, hiniling nila kay Pilato na basagin ang mga binti ng mga nakasabit at alisin sila. Kaya't lumapit ang mga sundalo at binasag ang binti ng una, at ng isa pang nakasabit sa kanya. Ngunit nang makarating sila kay Jesus, nakita nilang patay na siya, kaya hindi na nila binasag ang kanyang mga binti. Ngunit isa sa mga sundalo ang sumaksak sa kanyang tagiliran ng sibat, at agad na lumabas ang dugo at tubig. At ang nakakita ay nagpatotoo, at ang kanyang patotoo ay totoo, at alam niyang sinasabi niya ang katotohanan, upang maniwala rin kayo. Sapagkat nangyari ito upang matupad ang kasulatan, hindi nila babasagin ang anumang buto niya. At muli, sinasabi ng ibang kasulatan, makikita nila ang taong kanilang sinaksak. Bakit sinaksak ng sundalo ang tagiliran ni Jesus? Mayroong ilang mga teorya tungkol sa dahilan kung bakit sinaksak ng sundalo ang tagiliran ni Jesus. Upang matiyak na patay na siya, sa panahong iyon, ang karaniwang paraan upang matiyak na patay na ang isang tao ay ang pagbasag ng kanilang mga binti. Gayunpaman, dahil si Jesus ay nakita ng patay na, ang sundalo ay maaaring nagpasya na saksakin ang kanyang tagiliran upang matiyak na hindi siya muling mabubuhay. Upang kumpirmahin ang kanyang kamatayan, ang paglabas ng dugo at tubig mula sa kanyang tagiliran ay maaaring tiningnan bilang isang palatandaan na siya ay patay na. Pagmamaltrato, ang sundalo ay maaaring nagawa ito bilang isang kilos ng pagmamaltrato at pagpapahirap kay Jesus, kahit na patay na siya. Upang matupad ang prophecy, ang Ebanghelyo ni Juan ay nag-uugnay sa pangyayaring ito sa isang prophecy mula sa Lumang Tipan, hindi nila babasagin ang anumang buto niya. Ang pagsaksak sa kanyang tagiliran ay maaaring tiningnan bilang isang pagtupad. Walang tiyak na sagot sa tanong kung bakit sinaksak ng sundalo ang tagiliran ni Jesus. Ang pangyayaring ito ay isang misteryo na patuloy na pinag-aaralan ng mga iskolar. Sa ilang tradisyon ng Kristyanismo, ang sundalong ito ay kilala bilang Longinus. Ang pangalang ito ay nagmula sa mga apocryphal na teksto, na hindi itinuturing na bahagi ng Biblia. Ayon sa mga teksto na ito, si Longinus ay isang Romanong centurion na nagduda sa pagka-Diyos ni Jesus. Nang sumaksak siya sa tagiliran ni Jesus, naniniwala siyang nakita niya ang banal na liwanag at nagbalik loob sa Kristyanismo. Kahit na hindi natin alam ang tunay na pangalan ng sundalo, ang pangyayaring ito ay may malaking kahalagahan sa Kristyanismo.
Ito ay itinuturing na katibayan ng kamatayan ni Jesus at ng kanyang pagka-Diyos. Ang paglabas ng dugo at tubig mula sa kanyang tagiliran ay kumakatawan sa sakripisyo ni Jesus para sa sangkatauhan at sa paglilinis mula sa kasalanan. Ang pangyayaring ito ay nagpapakita rin ng kapangyarihan ng pananampalataya. Kahit na ang sundalo ay isang Romanong sundalo na hindi naniniwala sa Diyos, nakita niya ang banal na liwanag at nagbalik loob sa Kristyanismo. Ito ay nagpapakita na ang pananampalataya ay maaaring magbago ng mga tao at magbigay ng pag-asa sa gitna ng kahirapan.